Scammer, tumatawag.
Andyan na po ba?
Teka lang po, tingnan ko po.
Ah, sige, sige. Paki-double check po.
Wala naman po, wala pa. Saan mo sinend?
Sa text message po, sir. Text message po ng number niyo po.
Text message. Wala pa naman po yung ano, yung text niya. Wala po, wala pa pong dumarating.
Wait lang po, sir. Wait lang po.
Hello?
Hello po. Paki-wait, sir, ha?
Ah, sige po.
Wala pa po bang dumating?
Teka lang po, tingnan ko.
Paki-check po, sir. Paki-double check po.
Opo. Wala pa naman, ma'am. Ba't ang tagal naman? Ay, ito, may dumating.
Ano po?
May dumating po, may dumating.
O, sige, paki